I promise, hindi na ako iinom.
Uy, Lakay, ano ba ang nangyayari sa'yo?
Hindi na ako iinom. Mga kalakay, totoo kaya yung sinasabi nila na ang alak daw ay pampaganda sa asawa? Chismis lang. Kaya mga kalakay, kaya naengganyo ako, mga kalakay, eh. Kaya gusto kong subukan kung totoo ito. Kaya bumili ako ng alak, mga kalakay. Ayan. Tingnan ko mamaya. Dahil wala si Baket, wala pa, nandun. Saan pumunta yon? Marites siguro. Try kong inumin to. At titignan ko mamaya kung ano itsura ni Baket. <laughs> Sana hindi yung chismis lang. Sana totoo. Ayan. Inom tayo, mga kalakay. Tingnan natin kung totoo. Ah! Ha! Huh. Parang uminit yung tenga ko, ah, mga kalakay. Ah. Ah. Ang tapang. Parang nahilo na ako, mga kalakay. Sakto mamaya to. Pag naubos ko to, sigurado, hilong-hilo ako. Yan. Lakihan na natin para maubos na. Oh, ayan, nahati na. Ah. Huh. Hilo na tayo, mga kalakay. Ah, eto. Tatamaan na ako, mga kalakay. Last shot na to, mga kalakay. Ah, hilong-hilo na ako. Oh. Tagal naman ni Baket. Ay, nako. Ubos na. Ubos na, last na to. Parang hindi ko na kaya.
Anong ginagawa mo?
Ha? Ikaw na ba yan? Bakit?
Oo. Bakit? Anong ginagawa mo?
Ha?
Lasing ba talaga ako? Ah! Ala, hindi totoo. Hindi pala totoo. Matutulog na lang ako. I promise. Hindi na ako iinom.
Uy, Lakay! Ano ba ang nangyayari sa'yo?
Hindi na ako iinom.
Oy! Ano nangyayari sa'yo? Uminom ka? Aga-aga?
Hindi na ako mag-iinom. Hindi totoo. Hindi na ako mag-iinom. Tutulog na ako.